O ito mga ka-idol, bakit madalas na niyo itong nakikita doon sa mga nadaanan ninyo na mayroong ganitong tubig na kulay blue dyan sa galon na yan? Ang purpose nito, para hindi magdudumi yung pusa at aso dyan sa harapan ng bahay ninyo. Ito ang ilalagay ninyo para matakot sila magdudumi.
Hey everyone! It's me, Inday FM, and welcome back to my vlog! Here our today's video is ay gagawa pa tayo ng yung pangontra sa pagtatai ng aso pusa sa labas ng bahay ay gagawa ko ng tina dye powder, ano siya, yung kulay blue na ihahalo siya sa yung ano, sa isang bote ng tubig, tapos ihalo sa tubig, tapos ilalagay yung ano, yung tina dye na ilalagay diyan sa kahit saan gilid ng bahay para hindi sila na magtae ng mga aso at pusa sa labas. Kaya yung ngayon pala ako gagawa ng pangontra sa pagtatai ng aso at pusa sa bawat gilid ng bahay. Ayun, may nakita ko yung mga ng pakagkatan tae doon sa labas, doon sa gilid. Kaya ito, ngayon ako gagawa ng ano, yung pangontra sa pagtatai ng aso at pusa. Kasi pinagagawa sa akin ng papa ko ay yung ano, yung kagaya na napapapanood ko doon sa ano, yung mga nakita ko sa Facebook wall, yung pangontra sa pagtatai ng aso pusa. Ayun. Doon nakikita yung mga sinashare ko sa Facebook, yung tina powder. Ayun. Panoorin niyo everyone yung gagawin ko ngayon, yung pangontra sa pagtatai ng aso pusa. Ayun. Tara, samahan niyo ako everyone. Yung paggawa ng pangontra sa pagtatai ng aso pusa. Tara, let's go! Samahan niyo everyone! Yay! Ito everyone, hugasin ko muna to ang apat na bote para sa bawat sa gilid ng bahay ang pangontra sa pagtatai ng aso pusa. Ito, hugasin ko muna to everyone. Ito. Hugasin ko muna para maalis yung laman ng natirang soft drinks. Ito. Hugasin ko muna to. Tsaka isasalin to ang tubig kahit kalahati lang ilalagay everyone. Ito. Isasalin ko muna to. Ganyan.
Ito na siya. Sisimulan ko na ilalagay ang tag-isang ng tina. Ito yun everyone. Ito, simulan ko na ilalagay ko na ngayon. Kaya tag-isa ko na ilalagay ang about isang litrong kalating tubig ito. Para sa pangontra sa pagtatai ng aso't pusa sa labas. Yan, ilalagay ko na everyone. Ito na everyone, sisimulan ko na ilalagay na yung isang tina sa kalating tubig sa ito. Simulan ko na ilalagay. Ang gagawin sa pangontra sa pagtatae ng mga aso pusa na palaboy-laboy sa labas. Tae ng tae sa umaga. Kakalat kasi tatai sila sa umaga kasi nasisikmuraan sila mga aso pusa. Ito. Yan, okay na. Yan, isa-isa ko na yung ilalagay everyone. Yan. Ito, yan. Ito yan everyone. Tapos ihalo lang siya everyone. Tapos ihalo, ito. Para pangontra sa aso't pusa. Kaya humanda kayo para bukas sa umaga. O, ito naman. O, next. Sa dating gawin naman, ganun din. Yan. Okay na. Ready na. Ready ko na ilalagay sa bawat sulok ng bahay ang mga yung pangontra sa pagtatae ng aso't pusa. Ayan. Ilalagay ko na everyone. O, ito na everyone. Ito ilalagay ko na sa labas ng bahay ang pangontra sa pagtatae ng aso't pusa. Ito, dito ko ilalagay. Ito, kahit dito muna to ah. Eh, tignan ko bukas kung effective na to sa para hindi sila magtae ng aso't pusa. Ito, nilagay ko na. Yan, tama ba yung pagkalagay? Ha, correct me na lang if wrong. <laughs> Ito, diyan ko muna ilalagay. Ito. Ito, pwede to. Para di sila magtae. Yan. Tapos, ito. Ito ilalagay. Ito, diyan na to. Para di sila magtae. Yan. Yan, tama ba yung pagkalagay? Yung effective ah. Tapos dito naman. Ito sa gilid na to. Try ko to ah. Ito sa gilid, sa tabi ng basurahan. Yan. Ayan, diyan ko iniwan ang pangontra sa pagtaboy sa pagtatae ng aso't pusa. Ito. Yan, tanghali na ngayon. Kaya alamin ko bukas kung effective ang pagtaboy sa pagtatae ng aso't pusa. Ayan.
Tingnan ko bukas pagkagising ko sa umaga. Pag tuwing magwawalis ako sa labas, ito. Tuwing umaga. Yan, alamin ko bukas ng umaga kung makakatai ba sila ng aso't pusa sa umaga. Alamin kung effective. Yan. O pati naman sa gilid ng bahay namin, ito, yung isa, kaya apat ginawa ko eh, yung tag isang bote lang sa bawat gilid ng bahay. Ito, ilalagay pa lang to everyone. Ayan, yung sa sulok naman. Kasi, dun sila nagtatai ng mga pusa na matambay dito sa amin. Na hindi ko naman sila alaga. Ayan. Yan, dito ko sila ilalagay. Ito. Yan, para hindi sila magtai sa gilid. Ito. Yan, gilid sa bahay namin yan. Yung pangtaboy sa mga pagtatai ng mga pusang tumatambay dito. Ayan, iwan ko lang dyan. Kaya alamin ko bukas ng umaga kung effective ba to. Para hindi na mangamoy ng ano, mga tae ng pusa. Kasi nangangamoy lang dito sa loob ng bahay. Ito. Ayan, okay na. Effective nga ba ang ganyan? Ayan, okay.
The next day.
Good morning everyone. So ito, titignan ko ngayon yung effective ba ang pangontra sa pagtatae ng aso't pusa. Ito, sisilipin ko. Wait lang everyone. Ito, bubuksan ko. Ew, booger! Oo. Ay. Not effective. Not effective. Eh, nangyari? Matae pa rin dito kahit nandyan pa yung ano, yung pantaboy sa dalawang hayop. Eh. Oo. Not effective. Ito, silip lang everyone. Ito. Ito pa naitapon ng basura. Ito. Okay. Check din sa gilid kung effective. May poop din ng pusa. Ay! Matay pa rin.
Oh no!
Tae ng malambot. Eh. Tumae konti. Tae. Pero konti lang. Tumatay pa rin kahit may pangontra sa pagtatay ng dalawang hayop. Ay, nagtatay pa rin. Oh no.